Okay po, Mio Sporty. So walang push button, hindi gumagana, I mean, kahit bago na yung battery. So walang push button. Ngayon, bibigyan ko kayo ng konting idea paano siya i-check ang Mio Sporty na ayaw gumana ang push button. Okay, so yun nga, preno natin, push button, wala, okay. So kahit preno mo sa kabila, wala. Ngayon, may basihan kayo dyan, malalaman nyo, uh, malalaman nyo kung anong problema. For example, pag susi mong ganyan, okay. So dapat to, magre-response. Paano malalaman kung starter motor o starter relay? For example, yan ha. So preno natin yan. Push button, dapat to pipitik itong mismong relay. Okay, so kung mapapansin nyo, walang pitik. Pero kung pumipitik naman to, pumipitik pero hindi mi-start, ibig sabihin good sang starter relay o good sang linya, pwedeng starter. So ngayon, dito muna tayo sa basic. So yun nga, wala siya. Ang problema kasi ng uh, Mio Sporty, uh, bago papasok dito sa trigger ng button, dadaan ng stoplight yan. Okay? Pag preno, pag preno mo, magsus uh, magsusupply ng twelve volts to papunta sa stoplight. Then papasok dito yung uh, positive supply ng starter relay. So okay, for example, diba mga lods ha, mahirap, mahirap, walang cameraman. Okay, yan, for example, nandito yan. Ito mismong trigger na to, pag preno mo, dapat dito may papasok ditong twelve volts. Okay, Kasa kasabay ng stoplight, pag ilaw ng stoplight, magsusupply din to ng twelve volts. So kita nyo, preno natin, push button, so wala. Okay, so kahit hindi mo push button yan, pag preno mo pa lang, iilaw na yan, test light na yan. Pag nakakonekta, nakasaksak dito sa may blue na may guhit na puti, so wala nga siya. Ngayon, so ibig sabihin, pwedeng sira tong switch. O, dito sa switch, malalaman mo dito kung switch ang sira o linya ang problema. So dito sa Mio Sporty, color coding nito, accessories, pure brown. So ayan na nga, pure brown. Dito sa stoplight switch, dito sa handbrake, sa harap, o pure brown. Pag susi mo, dapat to magsusupply ng twelve volts. So okay, good ha. O, ito yung sa accessories. Pag accessories, yun nga po. O, pag susi mo, magsusupply. Ayun. Okay. So dito na tayo niyan, sa kabila. Ito yung green na may guhit na yellow. So dapat pag preno, ilaw yan. Yun nga, para supplyan to. Starter relay. So pag preno, okay. So wala, confirm. Kaya dito sa kabila, wala rin. So yun, nakabunot to. Subukan natin, baka sira lang. Baka pwede pa to. Nakabunot eh. Dito sa may stoplight sa likod, testing.
Ayun, oh, gumana. So gumana, naglo-lost nga lang. Ayun, oh, pag-start mo. Pag-start. O, start natin, gagana na yan. Push button. Alright. Okay. O, ganun lang po. So pag ganun, stoplight lang, switch testing muna. Yun nga lang, naglo-lost na to kasi nakita nyo naman. Okay? So ngayon, gusto ni boss, i-start to, Mio, na hindi na kailangan pisilin ng preno para mag-push button. Para just in case masira ang switch ng mga to, gagana pa rin yung push button. No? Tignan natin, diskarte, para gumana to. No? Okay, o, pakita ko sa inyo. So okay, dito sa linya ng starter relay, ito yung trigger. Ito nga po yung may pure gray at itong blue na may guhit na puti. Ito yung sa may stoplight switch. So paano gagawin yan na pag-i-start ang Mio na hindi na kailangan pisilin ng preno, tatanggalin na yung safety feature niya. Okay, so yan po. Itong isang linya na to, ayan. Itong brown na to, putulin nyo na to. Itong gray na to, I mean gray. Putulin nyo na to, tapos dugtong nyo na dito sa mismong ground. Yan, sama na, sama na natin dito. Pakita ko sa inyo. Alright, ito, ito. Okay, oh, cut na po natin dito, ah. Alright. Pwedeng cut, pwedeng hindi. Nasa sa inyo yan. Alright. O, pagdugtongin. So, ayan po. Alright. Ayan. Nakadugtong lang mga lods, ah, dito sa ground mismo ng harness. O, tinanggal na natin dito sa pagkadugtong. O, dito na tayo sa taas niyan. Alright. So, dito po sa taas. Okay. Ah, bas, pasuyo. O, dito sa taas, ito yung supply ng push button. Ayun. Ayan, so dalawa na yan. Itong pure black. Mga mo. So, okay, dito sa socket ng push button, hanapin nyo po itong, ito yun yung blue nga na may guhit na puti. Then ito, pure black, okay? So, sa socket nito, paghiwalay nyo mga lods, ha. Yan, tanggalin natin. Yun! And then, saksak ulit yan. Alright. So, ito, dudugtungin natin to. Pwedeng putulin, pwedeng dugtungin kung may pandugtong kayong kagaya nito. Okay. Ayan po, ha. So, saan nga ba idudugtong to? O, doon na tayo. Dudugtong to dito sa accessories. Accessories. Ito yung pure brown mga lods, ha. Ito.
Testingin natin. Ito yung pagsusi mo, ito yung pure brown nga, magsusupply sa accessories, twelve volts. Alright. Alright, oh, dugtong. So sakto dito, may naka-jump na dito. Testingin po natin. Tap muna natin, no, para mapakita ko lang sa inyo. So okay. Ayos. Oh. Testingin na natin. The moment of truth yan, ha. So start na natin na hindi na kailangan pisilin ang preno, magkabilaan. Testing. Press off. Alright. Okay. Okay, start. Alright, ha. Okay. So ngayon, oh, testingin natin ulit, ha. Dito sa harap, oh, makita niya mga lods, ha. Walang pinipisil na preno. Testing. Okay. Alright, oh, ganun lang po. Napakasimple lang mga lods, ha. Okay, oh, yan po. Oh. Tape na lang natin ito mabuti, organize. So, yun nga yung pinutol natin. So, dito, hindi na uh, kulay gray. Kinat na natin, dinugtong na natin dito sa pure black, okay? Sa starter relay. Dito sa taas. Ito yung sa may linya ng push button. Ito yung kulay black. So, dinugtong natin dito sa accessories. Ito yung pure brown, okay? So, yun lang po. Organize na natin to, di pabuti, okay? Delyung Works pa, sharing is caring. O, ganun lang kadali.